So ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon magluto tayo ng miso. Sawa ka na ba sa puro prito lang ang ating kinakain? Tara, magluto tayo ng isda sa miso na kahit walang gulay. Wala nang intro-intro pa, simulan na natin. Pero kung di ka pa na channel ko, please subscribe my channel. Like and share and hit the bell para update yung ginagawa ko. Ngayon magluto tayo ng miso na kahit walang gulay na leftover na pritong isda. So ano nga guys, kung di ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update yung ginagawa ko. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking. Di pa. Ngayon magluto tayo ng miso, misong isda na leftover na kahit walang gulay ay pwede natin gawing miso to. Gagamit tayo ng tatlong pirasong bawang, dinurog natin. Gamit tayo ng sibuyas, isang sibuyas, isang kamatis. Gamit din tayo ng kaprasong luya, pamintang durog at saka siling berde. Gamit din tayo ng Knorr Sampalok Mix at yung natira natin isda, na umay tayo, gawin natin na miso kahit na walang gulay. Tara, let's go. Lutuin na natin. So ayun nga guys, naglagay tayo ng 3 kutsarang mantika dito sa ating kawali. Simulan natin. Lagay muna natin itong luya. Pilitin natin bahagya yung luya kasi yan na mag-enhance ng lansa ng isda. Pilitin lang natin siyang bahagya. Sa mga bagong pasok lang po ng channel ko, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking pa. Ngayon nagluluto po tayo ng leftover na prito isda na gagawin natin miso na kahit walang gulay. So ayun na guys, hindi natin siya tutustusin. Set aside mo lang natin, tapos lagyan na natin itong bawang. Amo siyang ma-toasted ng konti para medyo mabango ang ating miso. Ilagay natin itong ating sibuyas.
So, ayun na nga guys, isunod na natin itong ating kamatis. So, ayun na nga guys, lagyan na natin ng konting tubig. Tapos hayaan natin kumulo. Magbabalik ako. So, ayun na nga guys, lagyan natin ng paminta. Tapos ilagay na natin itong siling berde. Lagyan na natin itong Knorr Sampalok mix. Tapos haluin natin. Takpan natin. So ayun na nga guys, ilagay na natin itong leftover na isda. Yun, no? So ayun na guys, luto na ating misong leftover na isda na pinirito na, umay tayo, niluto natin sa miso kahit na walang gulay. Tara, atak na. Bye-bye. Good vibes Sunday and God bless all. Peace out. See you next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Yun yun, no? Mapapa-unli rice tayo nito. Tara, kain tayo.